Ang trabaho ng bangko ay di itago ang pera ng mga tao. Hindi ka dapat nagtatago ng pera sa bangko. Kapag ibinigay mo ang pera mo sa bangko, pinapahiram mo ng pera ang bangko gamit ang pinaghirapan mong pera. Kapalit nito, bibigyan ka nila ng maliit na interest return. Kapag nabigyan ka na nila ng interest, yung pera na pinahiram mo ay di na asset, ito na ay magiging liability sa kanila, kaya naman gagamitin nila ito bilang credit para ipautang sa iba. Sila ay nasa negosyo ng pamimili at pagbebenta ng securities. Wala sila sa pagnenegosyo ng pagtatago ng pera para sa mga tao. Kung magsisimula mong maintindihan ang katotohanan na wala ang bangko sa negosyo ng pagtatago ng pera mo, sisimulan mo na ngayon mag-isip kung saan mo maaaring itago ang perang pinaghirapan mo sa mga bagay o alternative system na kayang magbigay ng pera na higit sa interes na ipinangako nila sa'yo. Kung naiintindihan mo ang sinasabi namin, please like, share, and subscribe para maging updated sa mga informative videos tulad nito. That's it for now. See you on the other side.